Sarap. Bukal.
Kung hindi namin natira kami, ibig sa kahoy na yan. Wala ka na din.
Ayan, nandito na tayo sa bahay. Pahinga muna tayo. Wala na palang problema sa tubig dito, no?
Ah, walang problema sa lugar na malinis na. Kaya nga dinidevelop namin.
Oo. Ganda pala dito eh.
Didevelop na nga niyan.
Ayan, oh.
Binadidevelop naman.
Itong iniinom nyo galing yan doon, dugtong.
Mm-mm, nakasuksok dyan ba naka?
Doon sa ano lang.
Ah, may tubo.
Oo, yung may tubo nakasuksok sa loob ng bato. Doon sa loob ng pa, ng kuwan.
Sa loob ng bukal.
Eh, mineral.
Presko pala yan, sariwa, no?
Mineral.
Oo.
Hmm. Malamig yan, masarap yan.
Alam mo yung tubig.
Ito yung tubig na dinadaanan ng ano, ilog na yung pinunta natin kanina, yung may bukal.
Talaga.
Ano yan, ayos ka lang? Ha?
Oo.
Dahan-dahan lang ha. Baka ikaw ay madulas. Wait lang ha.
Hiningal ka.
<laughs> Konting akit na lang eh.
Dito tayo umakyat. Dito tayo umakyat ng una.
Ano na natin yung magandang overlooking.
Namin pag nagkakamas ng sikawan.
Tara, tara. Dito maganda mag-camping, no?
Oo.
Kaya ang mismo mo nila.
Overlooking.
Overnight. Ito yung palatandaan dati. Puno na to.
Yung tibig yan, tibig.
Tibig. May remote pala. Ginanap.
Dahil talok ko na ng mga bahayan.
Doon tayo papalipad mamaya. Asan ba yung bahay kanina? Nandito ba yan?
Oo. Yan, tapat na siya.
Doon yata eh.
Are, yan, yan, tapat na yan. Yan.
Ah, doon.
Ito, tapat na tapat mo.
Hmm.
Yan, yan, mismo tapat na tapat mo. Yan, yan.
Ah, ito. Oh.
Oo, ay, ay, kita ko din.
May baba. May kalsada siguro.
Kita na
Easy-easy lang sa drone natin yung ano eh. Hangin na yun. Hindi malakas yung hangin. Tanaw nga yung ano kanina eh. Yung Daraitan River. Dun. Yun naman. Pagka-upload nito, papakita ko sa inyo. Balak ko pa naman sana pumunta ng Daraitan dun sa sunod. Kaya lang ano eh. Hindi daw maganda daanan dyan. Dun sa Reyna Rica daw mas maganda dun. Ito yung GoPro natin. So mamaya, ito naman gamitin natin. Tapos itong remote natin, binabalot na natin siya sa damit kasi baka mabasag eh. Dati yung isang remote ko eh, na ano eh, na crack konti yung dito, na ano kasi siya ng ano eh. Walang ano nakaipit dun. Wala kasing ano eh, lagayan na maayos. Ayan po, pababa na kami ngayon. Sabi nila kuya, bibigyan daw tayo ng, ang tawag sa ano, gulay na to?
Ano? Sitaw.
Sitaw. Kaya lang, hindi naman tayo, ano, masyadong palakain ng gulay eh. Kung pwede, saging na lang sana. Yung hilaw na saging.
Ah, saba.
Oo.
Lalaga sa sa may sa may sukal.
Hmm. O kaya hinog. Tsaka yung ano, puso ng saging. Ganda yun ano, gawing torta eh. Oops. Baka mabago ka. Dito tayo ngayon sa Laiban, Tanay. Ayun, oh, mais oh. Mamaya pala maliligo kami ng ano, ng ilog. May dala kaming ano dito, pambihis. Ayun, pababa na kami. Ayun na. Dahan-dahan na.
Sige.
Baka madulas ka. Dito tayo. Ah, ano bahay? Ayun oh, mga taniman. Ano yan? Sitaw yata yan eh. Ito, sitaw. Ang daming gulay dito. Mamaya sabi nila kuya, bibigyan daw tayo ng ano, ng saging. Pwedeng bunga, hilaw, hinog, o kaya yung puso para gawin natin torta. Sarap yun. Ah, ito, ito na yung bahay. Ito yung bahay na, no, safety lang.
Ano kayo? Kakain tayo ng saging.
Eh, saan pwede makainom nito? Mabubuksan to?
Ha?
Gusto ko sana uminom ng ano eh. Pwede ba to?
Ayan, pwede din.
Wait lang.
Bubuksan mo lang.
Kahit kamayin ko na lang.
Bahala ka.
Ano to, luya?
Oo.
Uy.
Bubuksan mo yan.
Lamig ng tubig niya.
Marami talaga na ipaw.
Marami nga naipon.
Hindi, yung sabi mo may lima kilo. Naririyan na.
O, hindi lang talaga mukha ko eh.
Bababa na kasama namin dito ko.
First class water.
Sarap.
Uh-huh.
Ayan ang ano, libre dito.
Ang lalaki na nung laman na oh.
Sarap nga. Okay, banat.
Inom, inom sa bundok.
Sige, kumain at kakain ng kain daw ng ulo.
Galing bukid dyan. Sariwang tubig.
Kain ng pagkain sa bundok. Kain ng unggoy.
Ayos na.
Ay.
Alright. Ayun, saging oh.
Ano na ah, ibigay.
Yung upo?
Para, oo.
Oo.
Ano to, minatamis? Saging na ilaw to, di ba?
Nyog na.
Ay, nog na.
Hindi na. Maniba lang. Eh, ano lang to. Tapos nilagyan ko lang asukal. Wala. Dapat prito. Wala kami mantika pala. Alam yung upo.
Okay.
Kumakain tayo ngayon ng ano, pagkain ng unggoy.
Okay.
Hmm. Gusto niyo ba magkape?
Sarap ng saging. Hindi na po.
Parang dami.
Palitan mo. Anong tawag sa saging na tate?
Saba.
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 Ito. Dadalhin na, dadagdagan ng puso.
Ano, bakit mo yan?
Yung iuwi niyo yan. Sasamahan natin ng puso.
Pwede ba ito kainin ng hilaw?
Hindi.
Ano lang?
Puwang.
Ay, iba pala yung kinakain ng hilaw. Pipino pala yun. Ito po.
Oo na.
Okay na yan.
Dadagdagan.
Sabi ko.
Dadag, meron pa, kukuha pa tayo.
Ito.
Kung meron pa doon, kukunin natin. Pipitasin ko.
Ano natin to? Pagulay natin to. Paano natin sa mga tao dun.
Luto.
Lagay mo sa giniling.
Mm.
Yung upo, giniling.
Ang ano ko dito, yung ano,
Torta.
torta, yung dudurog-durog siya. Lagyan ng itlog.
Yung upo, lagyan mo ng giniling.
Mm. Salamat to. May additional pa na ano ah, saging. Saba.
Saba.
Pagkain pang bundok, pampalakas. Ayun na yung sitaw. Sitaw yan, tayo, no?
Kaya nga. Oo.
Ano bang masarap gawin dyan?
Adobo.
Bicol Express, adobo.
Adobo? Bicol Express na lang.
Ah, oo. Adobo sabi ng
Kasya pa kaya dito, te?
Mm-mm.
Ang dami na ang binigay niyo sa amin, ah.
Pag four wheels yung dala mo, marami ka masasakay.
Kaya, ay, sana magka-four tayo para ano. Marami tayong ano.
mura.
Hindi yan nilalagay sa mga kilawin.
Kukod ko rin to. Gagawin sa labat. Masarap yan. Paggamot sa ubo. Pampano yan. Salamat to, ah. Nagdagdagan tayo. <laughs> Dami na nating ano, ah. Yan, palabas na po kami ngayon.
Maayos po dito, malinis. Doon may mga tanim din na mais, mga sitaw. Ayan po, mga tanim din to dito. Sitaw, iba't ibang uri ng pananim. May mga prutas, santol, avocado, mangga, ano pa ba? Ayan o, maraming puno. Saka wala nang problemahin sa tubig. May bukal doon sa taas ng bahay.
Ito sitaw oh.
Ayan, sitaw. Ito po yung right of way ngayon na dinadaanan natin. Ayun o, may, may sagingan pala. May mga saging. Luya oh. Ano ba tong luya kuya? Okay ba to? Sariwa yan? Ah, dami ah. May tour guide tayo. Si Doggy.